Heavy duty ano to, mga bollards. Ito na, may ano na. May pintura na tong mga upuan. Ayan. Nira yung ano dito. May platform, bubong. Ito, mga bagong pintura o barnes. Ito parang dito. Upuan. Yan. Mga bagong lagay na ano dito, mga bollard. Sa ay Ayala Building, Juan Luna Building. Ayan. Heavy duty ano to, mga bollards. Ayan, may design. Dami nilagay dito. Lalo pa pinagaganda ang Ayala Building, Luna Building. Tingnan natin doon sa Juan Luna Street. Hindi pala itong ano, sidewalk. Kaya ganda oh. Kasi naayos pa. Tapos meron pa mga ano, mga potted plants. Tingnan natin dito sa Juan Luna Street. Yun. Gandang klase nito mga bollards. Oh. Halos kompleto na. Nagkaroon na rin ng mga sapot, mga bintana. Ayan.
Ito na bundle na yung mga spaghetti wires. Ito rin, oh, meron na rin. Oh. Mga sapot. Sapot o yung pinangingitlugan ng mga parang insekto. Yan, First Bridge. Ito hindi pa naayos to. Ito. Ano pa, dugyot pa. Nasa ano na tayo? MacArthur Bridge. Tingnan uli natin. Ayan. Dito may mga ano pa to, may mga bulaklak pa to. Mga maliliit na ano to, sunflower. Mga nagdadaan. Ito na, may ano na. May pintura na tong mga upuan. Sana gayahin nila yung nandun sa may showcase area. No? Magaganda yung mga upuan doon. Ayan. Pa, may mga tinatapos pa. Pinakagilid. Hindi nagbabaha. Problema pa sa ano dito, no, sa drainage. Yan na, no, may pintura na. Maganda na. Ayan, may mga namamasyal. Ayan, mga nagbabike. Sayang, walang ano to, walang hagdan tong MacArthur Bridge. Iikot pa sila doon. Sa may harapan ng Manila Post Office para makapunta sa Esplanade. Ayan. Nira yung ano dito. May bubong na ano to eh, pupuntahan ng mga homeless. Nakakagawa ng barong-barong. Ang dami pa mga basura.
Laki na nabawas sa mga ano dito, mga nagdadaang homeless, street dwellers. Pagdating nga lang ng hapon, meron mga grupo ng mga kabataan. Yun ang delikado. Ngayon wala. Wala naman. Nandun ang monumento ni General Douglas MacArthur. Yan ang i-redevelop pa. Sana maayos pa ng DPS o ng DPWH. Dami pa mga basura. Basahin nyo itong nakasulat sa pader. Mga ano pa, graffiti. Hindi pa siya napipinturahan. Kasi pag pininturahan din, ilang araw lang meron na kagad na graffiti. Yan, ito natatambayin din to. Pero wala na. Ito pa, hindi pa na redevelop. Pwede pa pagandahin yan, no? Kaya sana gawin ganito yung mga upuan sa malapit sa MacArthur Bridge. Yan. Lalong gumanda nung pinturahan na mas makapal. Mas pulido na. Ito yung hagdan. Yan. Ito rin, bagong pintura na to. Ito yung mga railings. Ganito yung mga ginagamit sa ano, sa mga parking. Kaya hindi rin madulas. Ayan, maganda na. Showcase area. Hindi masyadong nagagamit ang Pasig River para sa ano, water transport. Laki rin ito.
Kakaunti lang ang mga nagdadaan. Mga barko, mga bangka. Ayan, mga mamasyal. Tingnan din natin to. Mayroong platform dito. Malapit na mag-November. Baka sakali dito gamitin yung mga electric na ferry. Ang ganda na pag meron dito nakatigil na ferry. Itong mga estatwa ng Filipiniana, nagkakaroon na ng mga agiw. Naluluma na rin. Ayun, yung mga sapot. Doon wala pang mga trash bins sa port face. Ito na yung port face. Natanggal na pala yung mga ibang ano, partition. No? Ito maganda ang pagkakagawa. Ayan. Parang ano ulit, bagong pintura. Dito wala pang mga trash bins. Ito mga bagong pintura o varnish. Ito parang dito sa kanan. Medyo basa pa. Ayun. Ito wala mga ano, mga mascots. Talagang ano lang siya, pasyalan. Maganda rin yung may ganitong ano, parte. Talagang ano lang, yung daanan lang talaga.
Parang dito pinakamaganda yung view sa fourth phase. Saka ang lapad. Thank you for watching po ulit. Ito po yung mga nanonood po sa Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Maraming salamat po sa palagi niyong panonood. Halong ang ganda pag may dumadaang tren. Ito na yung bagong pintura. Ito yung mga upuan. Yan. Mas lumiwanag. Ito yung inaayos. Ayun, baha. Hindi pa mapuntahan yan, no? Kasi nakailalim na MacArthur Bridge. Merong parte na parang malinis. Tapos meron namang parte na medyo maitim. Iba-iba sa bawat lugar. Kailangan maano pa. Ito mga malinis pa lalo, no? Dito. Ayan, mga classic na lamppost pala gawa sa fiber. Ayan. Pero yung ano talaga, ano, yung tawag, fiber resin. Narinig ko na yun eh. Ayan. Hindi siya masyadong mabigat. So, marami namang mga nakasakay doon sa ferry. Ang ganda rin makita yung mga ano, mga electric na ferry. Para hindi na gumamit ng gasolina, diesel. MacArthur Bridge. Ito, basa pa. Ayun.
Hindi naman nakakatakot magdaan. Ayan, may mga halaman pa sa ano, sa ilalim. Ayan, yung mga pwede sa ano to, yung mga halaman, pwede sa low light yung tawag. Kahit hindi masyadong naaarawan, hindi nalalanta. Ayan. Hindi nagbabaha. Wala na. Kaya, thank you for watching po ulit mga kabayan. Ito yung tingnan natin kung anong redevelopment ang gagawin. Ayan. Laki pang ano nito, lugar nito.